Malamig ang pagtanggap ng mga senador sa isinusulong na Cha-cha o Charter Change sa Kamara de Representantes. Ito ay kasunod ng pahayag ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na gagawin nilang priority ang Cha-cha sa 2024. Ipinagtataka ni Senador Imee Marcos na may mga nangungulit pa rin para sa Cha-cha dahil nauna nang nagbigay ng pahayag si Pangulong Bongbong Marcos na hindi ito napapanahon dahil mas mabuting ang unahin ay ang kawalan ng trabaho ng marami sa ating mga kababayan at tugunan ang problema sa mataas na presyo ng mga bilihin, lalo na ng bigas. Nagpasaring pa ang kapatid ng Pangulo na may gusto lang mag-Prime Minister dahil hindi naman mananalo bilang presidente.
Ang kulit naman! Talagang sinabi na ni PBBM na hindi napapanahon kasi dapat nakatutok tayo sa hanap buhay ng tao at ibagsak ang presyo ng bigas at iba pang bilihin. At dalawang beses na ibinasura yan ng todo-todo ng Senado. Ba't pagpipilitan? Bakit ganun? Ang kulit!
Ma'am, bakit nga po tingin ninyo kahit po ilang beses nang binasura, pinupush pa rin po talaga ito?
Baka may gusto mag-prime minister na hindi manalo sa presidente. <laughs>
Para kay Senador Francis Chiz Escudero, mahalagang malaman kung paano ang sistema na gustong gawin ng mga congressmen na pagbabago sa ating saligang batas. At ngayon pa lang ay linawin na ng mga nagsusulong ng Cha-cha kung ano-ano ay mga provisions ng ating saligang batas ang kanilang gustong baguhin. Questionable naman para kay Senate Majority Leader Joel Villanueva ang timing ng Cha-cha. Hindi niya nakikitang ito ay napapanahon dahil nasa proseso pa ng recovery ang ekonomiya ng bansa na hindi dapat madiskaril. Naghain naman na si Senador Robin Padilla ng isang panukala para sa Cha-cha. Nakatutok sa political provisions ng ating saligang batas ang kanyang panukala, partikular na ang pagbabago sa termino ng lahat ng mahalal na opisyal. Mula sa 3 taon ay magiging 4 na taon na ang termino ng mga opisyal ng gobyerno na hindi rin lalagpas sa 3 magkakasunod na termino. Nauna nang nagpahayag si Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel III ng pagsuporta sa Cha-cha. Ngunit ito ay para lamang sa pagbabago ng struktura ng gobyerno na matagal na nilang isinusulong sa PDP Laban na federalismo. Ngunit huwag gagalawin ang term limits.
Oh, hindi, wag galawin ng term limits kasi hayaan na yung term limits because we are forcing new blood sa politika. Maganda yung idea na yun. Huwag natin alisin yun. It's the relationship between the national and the local. Yan yung federalism na dapat pag-aralan natin.
Pero yung form of government, kung parliamentarian.
Pwede rin, open ako dyan.
Pero kung pwede sana yung manageable ang change, hindi yung masyadong sobrang daming gumalaw, baka malito na yung taong bayan. So we can do it step by step. We can change from presidential to parliamentary, or we can change from unitary to federal.
Para sa MBC Network News, ito si Raymond Dadpaas, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.